Ng harapan saka sa likod, saka yung pag-rebound niya.
Yung main advantage ng linear springs, yung predictability. Meaning kung ano yung input mo.
What's up, what's up, what's up mga sir? Magandang umaga sa inyo! In today's vlog, susundan natin yung part 1 ng suspension tuning natin. So papunta ako ulit sa AV Moto kay Kuya Don, yung ating suspension tuner. So sa mga hindi pa nakapanood ng part 1 ng suspension tuning, feel free to browse my video compilation and search for the part 1. The part 1 covers the front suspension tuning, yung front shocks na matagtag ng Yamaha NMAX natin. Today naman, rear suspension yung dadalihin natin. Bumili ako ng Racing Boy na fully adjustable para ma-tune yung galaw ng harapan sa likod. So sa mga hindi nakakaalam guys, hindi kayo basta-basta dapat bumibili ng suspension. Meron tinatawag na proper rider sag. Okay? Yung rider sag na yon, dapat pag umuupo ka sa motor mo, yung baba ng harapan at saka ng likod, dapat almost pantay, if not pantay. Okay? Tapos at the same time, dapat yung pag-compress ng harapan saka sa likod, saka yung pag-rebound niya, dapat pareho rin sila ng behavior, pantay. Or as much as possible, almost pantay. Dahil pag nasa ride kayo or nasa cornering kayo, hindi pwede na magkaiba yung behavior ng harap sa likod mo. Dapat pareho. So yun yung gagawin natin today. Papunta tayo kay Kuya Don. Tapos meron pala siyang regalo sa atin. Bibigyan niya tayo ng linear springs para sa harapan. Yung stock front springs kasi ng NMAX natin, progressive spring siya. So pag nakita mo yung spring nito, mamaya papakita ko na lang sa inyo. Mula sa maninipis na ikot hanggang sa malalapad yung gap ng ikot, ganun siya, progressive, paiba-iba. Ngayon, yung ipapalit ni Kuya Don is linear springs. Pareho yung gap mula sa dulo hanggang sa another dulo. So mamaya sasabihin ko sa inyo kung ano yung pinagkaiba. So punta muna ako kay Kuya Don, balikan ko kayo later.
Hello mga sir, nandito na ako kila Kuya Don. Oh.
Hi, morning.
Hi everyone. So mga sir, ito yung ano, yung promo sa atin ni Sir Don. Bibigyan niya tayo ng linear springs. Tapos para makita niyo yung difference, ito yung linear springs na bibigay sa atin ng AV Moto. Tapos ito naman yung progressive spring ng stock na NMAX natin. So makikita niyo yung difference. So dito, matataba yung gap. Tapos pagdating sa dulo, maninipis. Tapos itong ating linear, all the way hanggang dulo, pare-pareho yung spring gap niya. Kuya Don, ano bang ano na to? Magiging effect nito sa tingin mo? Ano yung magiging ma-anticipate natin na performance?
Well, ang main advantage ng linear springs, yung predictability. Meaning, kung ano yung input mo, ano yung load, yun yung reaction niya.
Yun yung dive niya.
Unlike pag sa progressive, it starts really soft, so yung light braking mo goes down medium range na agad. Unlike sa isa, na mapapabottom mo lang siya at under extreme pressure and load.
Extreme.
So, very important yan, especially when cornering.
Lalo na kapag ano, yung aggressive rider ka talaga na nararamdaman mo lahat ng galaw ng bike mo, para sa iyo yung linear springs. Okay, so yun, kakabitan na ni Kuya Don yung ating rear suspension na Racing Boy, DB2, fully adjustable, tapos yung ating linear springs.
So, ang ipapakita ko muna kung gaano kabilis yung damping ng stock rear shock versus dun sa Racing Boy rear shock. Tingnan natin yung difference. So, ito yung rear mo ngayon. It's quite decent sa slow speed. Pero, syempre, stock yan. Wala tayong masyadong adjustment. So, what you see is what you get. And then, if you're looking for pure performance, fully adjustable shocks is the way to go.
Yeah.
And then, ito naman yung rear, which we recently tuned.
Yeah, level 4 na yan mga sir ah. Yung tinesting natin na NMAX nung nakaraan, hindi akin yon.
Ngayon, let's look at the relationship between the front and the rear. Didiinan ko lang yung front and rear and then tingnan natin kung anong response niya.
Yan. So guys, isuslow mo ko yan para makita nyo yung difference na hindi sila sabay umaakyat. Pero actually
I think what's very obvious, ang laki ng compression ng likod.
is okay.
And then, ang bilis ng rebound.
Rebound.
Unlike dito sa isa, ang hirap i-compress. And then, ang bagal ng return. Okay?
Okay, <clears throat> so yun, nakita natin dun sa ginawa ni Kuya doon na yung rear suspension natin, mas mabilis mag-compress, at the same time, mas mabilis din mag-rebound. So yun yung i-tune natin ngayong araw na to. Okay? Natapos na ni Kuya Don ilagay yung Racing Boy na suspension. So mga sir, pasensya na, natagalan tayo ha. Matagal pala magpalit ng rear suspension ng NMAX. Kaya pag pupunta kayo dito, <laughs> advice ni Kuya Don, pakabit nyo na yung rear suspension sa shop. Tapos dito na lang itotono yung rear suspension. So ito yung tsura ni NMAX. Yan. So ngayon, nasa final stage na tayo. Ito-tune na lang natin yung rebound sa compression according to the front. Ito-tune natin yung likod sa galaw ng harapan. So yun yung gagawin natin ngayon. So Kuya Don, anong gagawin mo ngayon?
So, ang kinukuha natin is yung measurement 1 as we call it. So, this is the unloaded state ng suspension mo sa likod. Naglagay ako ng tape dito as our point A. And then, merong gasgas dito sa may crankcase. This is our point B. So, kukunin natin yung distance between the two and up to 5, 7, 8 millimeters.
Fully elongated.
Yes. So, ang next step is uupuan mo na yung motor. Yung sag ng motor is makukuha na natin. Yung next measurement will be measurement number 2. Okay?
So yun mga sir, tatapos na natin maset yung rider sag. So pagdating sa rider sag, yun yung upo ng motor pag inupuan siya ng rider. Yun yung initial upo ng front suspension sa rear suspension. So we've already tuned it according to my weight kasi bawat weight ng rider, iba-iba ang suspension natin. Kasi may mabigat, may racer ang katawan, may chubby naman, 'di ba? So iba-iba tayo ng rider sag. So better na ma-tune yung suspension nyo, lalo na pag fully adjustable yung rear suspension ninyo. So nandun na tayo ngayon sa compression and rebound. Kuya Don, bakit natin ina-adjust yung rebound sa compression?
Currently, yung setting mo is naka-zero yung compression, meaning nasa fastest.
Sobrang,
Yung fastest yung compression mo. And then yung rebound, nilagay ko siya fully counterclockwise muna. Titingnan natin kung yun yung slowest or fastest. So, para lang magkaroon tayo ng baseline setting.
Pero ito, ipapantay natin yung suspension likod natin dun sa behavior ng harapan.
Ideally, as pantay as possible yung sag.
Yeah.
And then yung compression rate and rebound rate dapat ano.
Almost pareho din.
Visually, dapat parehas.
Pareho. So, gagawa tayo ng video, isuslow mo natin para makita nyo ano yung unang lumulubog saka ano yung unang umaangat. Ngayon, Kuya Don, zinizero mo yan. Sobrang tigas? Sobrang lambot.
I'll check kung anong direction yung... Ito yung slowest.
Okay.
So, as you can see, pag na-compress ko siya, <laughs> hindi na siya nagre-rebound. So, nakasarado yung rebound niya. Just for the sake of demonstration, ilalagay ko muna siya sa fastest para makita natin yung difference ng slowest rebound and then fastest rebound. So, ito-turn ko siya all the way clockwise.
So, yung kanina, slowest.
Yes.
Slowest. Ayan.
So, as you can see, ang bilis na niya mag-rebound.
Nice.
Kita mo yung difference, Mel, no?
Oh, kanina, sobrang...
Medyo half the speed din yung nangyari.
Yung pagbalik.
Itong ganitong klaseng setting for me, medyo mabilis pa. Kasi nagta-top out. Top out meaning ito yung kabaligtaran ng bottom out. Bottom out, nauubos mo yung suspension travel. Ito naman, sa bilis ng rebound, nauuntog naman siya dun sa kisame ng travel niya. Try ko naman bagsakan na kasi mas forceful.
Mas mabilis mag-compress yung likod.
Mabilis pa yung compression ng likod.
Ng likod.
So ngayon, visually, we've noticed na mas mabilis siya. Zero yung compression. Good thing, fully adjustable. Let's go slower. Habulin natin yung front.
Harapan.
Sir, pinatest natin yung motor natin sa Kachupa dito. <laughs>
Parang wala na yung mga lubak doon ha.
So anong masasabi mo sa set natin ngayon?
Sarap sa ano, sa lubakan.
Ayun, sa lubakan, saka actually sa cornering talaga yan masarap i-testing sa mga bangkingan.
Parang walang ano.
Kasi makikita nyo hindi nagcha-chop yan sa likod. So yun lang mga sir, natapos na kami dito sa project ko sa suspension. This is the part 2 of our suspension tuning. Kuya Don, meron pa ba tayong kailangan gawin kay NMAX? Baka may part 3 pa ba tayong kailangan gawin?
If ever may part 3, siguro something about braking or riding style, best practices, maganda rin ma-discuss natin kasi laking tulong din yun sa rider.
Brakes?
Siyempre naman ikaw as a vlogger, ako naman as a tuner, ang passion natin is to promote excellent riding, safe, pero super enjoyable through the use of our bike.
Oh, kasi 'di ba, usually kasi yung mga ibang rider, they focus on more power, power, power na.
Tama.
They forgot about handling eh.
Lagi mo sinasabi sa mga customers, alam mo naman tayong Pinoy, even myself, I started as borloloy guy, top speed guy, and then pero may mas importante pala doon.
Handling, di ba? So yun mga sir, this is the end of the part of our suspension tuning. Siguro yung mga susunod about braking na. Magpapalit ako ng tawag natin doon, steel braided na brake hoses and other parts of the brakes that we can improve. So for now, ayun. So tapos na ako sa suspension, mga sir. Na medyo natagalan sila dahil sa atin. So, pero yun, happy na naman akong uuwi sa susunod na vlog. Bye-bye!
A few inches later.
May happy bata na naman nagsasalita para sa inyo. <laughs> It's a worthy upgrade again. It's so nice. The bike feels so nice. As in. Alam nyo guys, parang naging mas malakas yung 180cc natin. You know why? Because the tires, it's really planted on the road, no? Para siyang nakadiin sa kalsada. So ang nangyayari, bawat piga ko, nakadiin.
Ayan oh, ang sarap. What the fuck? Kasi yung spring travel or yung shock travel ng harap sa likod, same ang behavior nila. Kaya, alam mo yon, in harmony yung buong motor. Yung makina ko, yung handling ko, hay, sarap ng buhay. <laughs> Wow! Yummy. Testing, banking. Wow! So good, so good. Ang bilis nung turn in ko guys, yung paglipat ko ng kaliwa, kanan, kaliwa, kanan. Alam mo yon, parang yung harap sa kalikod nag-uusap sila. Parang sabay tayo ha, sabay tayo ha, <laughs> ganun. Ay, so nice, so nice. Kuya Don, shoutout sa'yo. Very thankful ako sa support mo for giving me the opportunity to test this linear springs. It's so nice, guys. I can anticipate what's happening on my front. And the way the bike feels right now, it's so, so, so good. Alam nyo, pag nakita nyo ako sa kalsada, basta wag nyo lang kakarnapin yung motor ko ha. I can let you test this bike. It's so nice. So, yun mga sir, sa susunod na vlog, baka ECU tuning na ang gawin natin. Tapos, yung hinihintay nyong top speed. Plan ko talaga dito, makabuild tayo ng ultimate touring NMAX. Okay? Hindi masyado maburloloy, pero loaded. Loaded yung makina, loaded yung suspension, loaded yung brake. Wala ka nang hahanapin pa. So, yun mga sir. Sa susunod na vlog na lang ulit. Okay? Stay tuned. Keep updated kay Ser Mel Motovlog. And bye-bye. Wow, guys. Bye. Galing. Ang galing. <laughs> Wow, it feels so nice. It's just gliding.